<laughs> Sobrang lamig ngayon. Sa kakahanap ko ng malalim na ilog, so dito ako napadpad sa taas dahil doon banda sa baba may ginagawa. Kaya ilang araw ako walang handstand swim challenge. Happy nineteen thousand subscribers po sa aking YouTube channel. Sobra po akong nagpapasalamat sa lahat ng mga sumusuporta at walang sawang sumusubaybay sa aking mga vlog kahit hindi pa talaga ganon kaganda yung aking mga binablog. So maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng mga nagsusubscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat ng walang sawang sumusuporta sa akin at sa lahat ng mga naging kaibigan ko sa mundo ni YouTube, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, sa aking admirer na taga Morocco, si Mister D J Man or Mister Midi ng Morocco, Mister Andrew Anderson ng North Carolina, U S A, kay Mister Manny Ortega ng Estados Unidos, Estados Unidos. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Alam ko na hindi nyo ito maintindihan dahil Tagalog at hindi rin kasi ako ganon ka-expert na mag-English. Ang babaw. <laughs> Ang babaw. Nakakapanibago. Handstand swim. <laughs> One, two, two. <laughs> Sobrang lamig.
Sarap dito.